Ay, bakit kayo ang alam?
Hindi ah.
Nay! Ano ba yan? Ah, sinasadya ko pala talaga ako'y naliligo.
Oo. Ba, wala na ngang butas.
Parang wala nang tulo. Ano yan?
Ano pinabibili ko sa'yo?
Ba't ngayon ka pumunta gabi na? Kanina pa ako nakabiling umaga.
Yata eh.
Hindi, magbibihis lang ako. Sige, antayin mo ako. Nasadya ko talaga ako bagong ligo eh.
Oo, ang bango-bango mo nga eh.
Para ano, tingnan mo na ba yung sira dyan?
Hindi pa, ngayon pa lang.
Yan. Sana magawa mo na ng maayos yan nang hindi ka na pabalik-balik dito. Para ano? Naayos mo ba? Ay, magagawin mo naman ng ayos. Kasi para hindi na yan masira.
Ikaw kasi Mare, eh, lagi na lang pinipilit mo ako ang gumawa eh. Pwede mo namang ipagawa to.
<laughs> Ay kasi ikaw naman talaga ang gumagawa niyan.
Yan.
Kaya ikaw na talaga ang tinawagan ko. Ikaw na talaga ang...
Lagi, ang gusto mo lagi, baka libre.
Ay, nakakalibre ka din naman sa akin ah. Di ba? Nakakalibre ka din naman sa akin eh.
Oh. Ay, oo nga eh, bago aligalig-alig mo kapag ka nagkaroon ng diferensya.
Ano, ah, kaya mo ba? Gusto mo ba ng ilaw? Ilawan kita?
Sige, sige, ito, ituro mo nga kung tumutulo pa rin, Mare, na ano ko na eh.
Tingnan ko nga. Ipagka doon ka muna, titignan ko. Yan, parang wala nang tulo, pare. Ayos na.
Ay, wala na, wala na.
Parang wala nang tulo. Oh. Sarado na.
Palit ka na pala, Mare, ano?
Ay, oo naman. Kanina pa.
Ah, ah. Walang kahapon nakita ko butas.
Oh, ayan oh. Wala na. Okay na. Magaling na. Magaling na. <laughs> Sarado na yung butas. Buti naman nagawa mo na ng paraan.
Ay, oo naman, magaling tayo.
Naman, nagawa mo ng paraan yan.
Eh, bakit ganyan ang suot mo? Nakapantulog ka na, matutulog ka na ba?
Ay, oo. Alam mo kung anong oras na. Oh, eight thirty na ako nag...
eight thirty, alas siyete pa lang.
Nag-shower na nga ako kasi kung matutulog na. Ba't ba kasi ngayon ka lang pumunta dito? Kanina pa kitang inaantay. Umaga pa ako nakabili ng gamit.
Ay, ay oo nga, eh, kung maaga ka nag-shower, edi yung, pag, yung patak ng tubig, inaririnig ko yun doon sa amin.
Ah, talaga sinasadya mo pala.
Oo.
Sinasadya mo pala talaga ako'y naliligo.
Mm, eh kung naligo ka ng maaga, di maaga din ako nandito.
Ay, ganon. Kaya pala. O siya pare, okay na ba to?
Oo, sige, sige, ano, ba't lagi mong isinasara, eh, titingnan pa kung ano, sisiguraduhin pa kung maayos yan.
Ay, okay. Ah, ayusin mo. Sisiguro. Ba't hindi ba ba maayos?
Hindi pa eh.
Bakit? Sigurado ka? Ah, okay na yan.
O yan, oo nga, maayos na yan, Mare.
Hindi na yan tutulo.
Wala na yung butas.
Wala na.
Nakapagpalit ka na pala eh.
Oo, nagpalit na nga ako.
Oo. Hindi ka gaya nung kahapon, nung butas yung ano,
Alin?
butas yung suot.
Hindi naman. Hindi naman yung butas. Ikaw, kung ano-ano iniisip mo.
Ay, ano yung nasilip kong itim na doon sa butas?
Ano ba naman yan?
Pare, tutuloy na ako, pare.
Oh, sige, umuwi ka na. Anong bayad? Walang bayad.
Mare.
Ano? Bakit?
Ang sexy mo naman.
Pare, umuwi ka na. Parang nakainom ka, pare. Ba't parang ikay lasing?
Mare, ang sexy-sexy mo.
Uy, ba't parang ikay nakainom? Pare, parang ikay amoy alak.
Hindi ah.
Ba't naka...
Hindi may alak, agang-aga. May...
Pare, parang ikay amoy alak. Amoy nga.
Hindi ah.
Nay! Ano ba yan? Amoy alak ka. Amoy alak.
Hindi. Hindi may alak. Gusto mo sayaw, sayaw tayo.
Hindi!
Sayaw tayo. Sayaw tayo.
Umuwi! Umuwi ka na!
Si Mare, minsan lang nalalam.
Ba't ngayon ko lang na? Amoy alak.
Tutuloy na nga ako.
Oo, sige, umuwi ka na. Wala, nakainom ka kaya pala ganun ang gawa mo. Nakainom ka na naman.
Nakainom, hindi naman ako nag-iinom.
Ah.